Habang nanonood kami ng Gundam, may nag exhibition din sa gilid. Nakita nga namin na maraming nagbibigay sa kanya ng pera. Sana lahat ganito magbigay ng pera. Singin at isang lapad nga ang ibinigay. At nakikita din namin dito ang Statue of Liberty. Sobrang ganda ganang Gundam dito guys. Makikita mo ang ngiti at success sa lahat ng manunood. Dahil hindi nga sila binigo ni Gandam. Sobrang ganda nito guys sa personal. Sana makapunta din kayong lahat dito. Pwede kayong mag-date-date -date dito kasama yung inyong mga jowa. Huh? Pero dapat mas piliin nyo yung pang forever. Tapos nga guys, ay pumunta na naman kami sa hagdanan patung langit. Ang ganda ng lights dito. Kasing ganda ng jowa mo, charot. So weird. Pero mas maganda pa rin yung kinabukasan na hinanda ng Diyos para sa iyo. <laughs> grabe nga nila agay guys oh. At dito nga banda yung may nag-circus guys. Napansin namin bakit maraming tao. Meron palang lang nagsasadula. Tapos makikita niyo diyan guys, grabe sobrang dami ng pera na ibinigay ng mga hapon sa kanya. Wow! Pakinggan niyo ang paghingi niya ng pira sa mga foreigner guys. A few moments later. Please. Please. Money. Uh, I love paper. Thank you. Thank you. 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 この時間に勝ちをつけてくれたら嬉しいです。ガストはこの箱を持って待ってます。今日に関しては多くて困ることは全くありませんので、最後ゆっくりしてください。ちょっとここだけ気をつけて。最後誰からでも大丈夫です。パノーレにヨパアンヌ、シェビリアンペラ、ナマングアナドナオディ。テーブルをつけてきちゃいました。一応ここに置いておきます。じゃあこのビビビでやばい。よろしくお願いします。誰からでも大丈夫です。どうぞ。 <coughs> makakabili ka na ng husan lot ngayon guys pati sa sakyan makakabili ka rin easy money guys hindi mo so. matakabog hindi kami matakabog hindi mo matakabog hindi kami matakabog Grabe guys, so nag-ilog pa oh. Bay, sa kalapad, ang bit-bit sa babae, bay.

えまたどっかの、えー、世界でお会いしましょうあのー、最近インスタグラムを頑張っていてちょっと今日暗いので1人2人になると思うんですけどあのお子さんにバルーンアートで風船を作ってお話をしながら作ってあげるっていう動画を僕最近アップしてるんですけどもしインスタグラムに載ってもいいよとありがとうございますいう方がいましたらぜひお子さんをお声がけいただけると嬉しいです元気なお子さんお願いしますよいしょえーホに今日はありがとうございました それでは <fazla microphone update> <ganti> <browse> kami, kami dito sa Statue of Liberty. Sobrang ganda nga nga guys. Makikita mo lahat sila diyan, mga Juwa. dalawan dalaw Walang <laughs> Ang sweet nila lahat yan guys. Magkikita din dyan yung yung rainbow bridge. Yun po yung nasa likod ng Statue of Liberty. Kadalasan nakikita namin dito guys. Mga Indian, mga foreigner. Wala kami nakikita ang Pilipino dito. At pumunta agad kami sa likurang bahagi. Ito yung Pasig River. <laughs> Ang ganda nga ng kanilang ilog dito guys Kahit kunting basura Wala kang makikita Tapos safety silang lahat Hindi sila tinatawag na abunay Or dangerous Tingnan nyo patingin tingin lang kami dyan sa ilog Dahil sobrang ganda nga ng view Gusto nga namin Ayaw na namin umuwi Na dito na lang kami Salamat pala sa inyong panonood guys Please subscribe and support our channel kung nagustuhan niyo. Thank you po and God bless. Panoorin niyo po. Ito to 'yan. Bola lang 'yan.